Bombo Weather Update.
Patuloy pa rin na minomonitor ng Department of Science and Technology ang tatlo na low pressure area na maaaring makaapekto sa ating bansa. Ang unang low pressure area ay namataan na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility at yan ay may mataas na tsansa o posibilidad na maging ganap na tropical depression sa loob ng 24 na oras. Nasa loob na rin ng ating Philippine Area of Responsibility ang ikalawang low pressure area na may medium chance ng pagiging isang tropical depression o pagiging bagyo sa parehong period. At sa labas naman ng ating teritoryo ay binabantayan ang isa pang namumuong sama ng panahon na may katamtaman at potensyal na maging isa ring ganap na bagyo. Inaasahan ang masungit na lagay ng panahon sa ilang parte ng ating bansa. Kung magtutuloy-tuloy ang pag-develop ng low pressure area ay posible na maging ganap itong bagyo sa susunod na 24 na oras. Pinapayuhan naman ang publiko na maging higit na alerto at makinig sa mga abiso mula sa mga proper authorities para na rin sa ibayong pag-iingat dahil maliban sa low pressure area, nananatili pa rin ang epekto ng habagat.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.